Pagdating pa lang ng matanda sa bahay ng mahirap, napansin niyang kakaiba ang sahig nang buksan niya ito. Nadiskubre niya ang Haitian Jade na nagkakahalaga ng sampu-sampung milyon habang nagtataka ang matanda kung anong klaseng pamilya ito. Nakita pa niya ang magsasaka na isinisiksik ang isang sikat na painting sa kalan, gulat na gulat din ang matanda sa eksenang ito. Dahil ang nakita niya ay larawan ni Jiang Shan, Wanli na nagkakahalaga ng daan-daang milyong yuan. Noon lang daw nalaman ng matanda na maisadyang itinatago ang mahirap na pamilyang ito ang mag-asawang ito na nagbihis magsasaka. Sila talaga ang pinakamayaman sa Daxia. Kanina lang, habang hinahanap nila ang anak nilang dalawampu taon nang nawawala, natilamsikan sila ng tubig mula sa isang walang konsiderasyong sasakyan habang namomroblema sila kung saan kukuha ng pamalit na damit. Nagkataong napadaan sila sa mag-asawang nagtitinda ng pancake, kaya ang mag-asawang milyonaryo, para may tuyong damit na maisuot sa pagkikita nila ng anak. Gumasto sila ng malaki para bilhin ang suot na damit ng mag-asawang nagtitinda ng pancake, at para mas bagay tingnan sa harap ng anak nila. Pati ang pancake cart ay binili na rin nila. Ngunit sino ang mag-aakala, nang makilala na nila ang anak na dalawampu taon nilang hindi nakita. Inakala ng anak na ang mag-asawang milyonaryo ay mga nagtitinda lang ng pancake, hindi lang niya kinamuhian ang kahirapan ng magulang. Tumulong pa siya sa pagtitinda nang makita ng mag-asawang milyonaryo na napakabuti ng kanilang anak. Agad silang napaluha sa tuwa gayunpaman, nang tanungin ng mag-asawa kung may girlfriend na ang anak. Sinabi ng anak na walumpu't walo beses na siyang iniwan dahil sa kahirapan nang marinig ito ng milyonaryo, nagalit siya ng husto. Kaya para maibalik ang kumpiyansa ng anak, agad siyang tumawag sa mga anak na babae ng mayayamang pamilya. Ilang minuto lang ang lumipas. Ang mga babaeng matagal nang gustong mapangasawa ang anak ng milyonaryo ay nagmamadaling dumating sakay ng mga mamahaling sasakyan. Ngunit ang anak na takot nang maiwan ulit, mas hindi nagtitiwala habang mas maganda ang babae. Kaya bago pa makaporma ang mga babae, itinaboy niya ang tatlong anak ng mayaman, inakalang mga manloloko. Habang nag-aalala ang mag-asawang milyonaryo sa pag-aasawa ng anak. Sa kabilang banda, ang matanda naman ay naghahanap ng mapapangasawang lalaki para sa kanyang apo na titira sa kanila. At dahil ang matanda ay isang multimilyonaryo, nagtakda siya ng patakaran na ang hahanapin lang ay ang pinakamahirap ang layunin. Ay para siguraduhin ang lalaki ay magiging sunod-sunurang manugang na nakatira sa kanila habang kausap niya ang kanyang apo. Nakita niya sa labas ng bintana ang pamilya ng milyonaryo at ang tatlo ay nakapalibot sa isang itlog, pinag-uusapan ito. Sa sandaling iyon, base sa walumpu taon niyang karanasan, agad na sobrang hirap ng pamilyang ito, isang itlog lang ang pinaghahatian nilang tatlo, hindi ba't ito mismo ang hinahanap niyang dukhang pamilya? Kaya bumaba ng sasakyan ang matanda, puno ng kumpiyansa at kinausap ang binata. Binata, gusto mo bang pakasalan ang apo ko? Nako, hindi ko nga po alam kung ano ng itsura ng apo ninyo, tapos papakasalan ko siya. Kayo po talaga. Sa sandaling iyon, nakilala agad ng binata ang medyo sikat na dalaga sa harap niya, kahit alam niyang hindi ito manloloko. Ngunit dahil hindi niya alam na isang milyonaryo ang tatay niya, nawalan siya ng lakas ng loob. Kaya maingat siyang nagtanong, ang isang tulad ni Miss Jiang,